Ping Lacson, mga senador, nagsingit ng isang daang bilyong piso sa dalawang libo dalawampu't limang budget. Ibinunyag ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson na halos lahat ng senador ng ikalabinsyam na Kongreso ay nagsingit ng hindi bababa sa isang daang piso bilyon na mga item sa dalawang libo dalawampu't limang General Appropriations Act, Erden G E A. Ayon kay Lacson, malalaki ang individual insertions, umaabot ng limang bilyon hanggang siyam na bilyon bawat isa, na nakapagtataka lalo't dati nasa daan-daang milyon lamang ang mga dagdag. Aniya, bagamat hindi automatikong illegal ang insertions, dapat busisiin kung paano ito naaprubahan at naipatupad. Ipinunto niya na dumadaan ang insertions sa N E P, Small Committee, Bicameral Conference Committee at Contractors Bidding. Nanawagan si Lacson sa kapwa mambabatas na magkaroon ng self-restraint, lalo sa paggamit ng pondo para sa mga lokal na proyekto, upang maiwasan ang maling paggamit ng pondo ng bayan.